Shopping kami guys. Window shopping. What? Ang tawag nila sa ano, yung mag-grocery ay mag-shopping. Sabi ko kay Robert, ang mag-shopping sa amin ay bibili ng mga damit, ganon. Pero pag grocery lang, hindi yun shopping. Sabi ko sa kanya. Eh, sa kanila dito ay pag pumunta sa grocery ay shopping na. O, di ba? Magkaiba? Hmm, lamig. Sarap dito sa loob guys, malamig. Ang aga ng decoration nila guys, oh, Halloween decoration. Oh, ang ganda. Ayan oh. Wow. So, it's very nice place. Ang aga nilang nag-decorate ng Halloween. Oh, di ba?
He wants to eat McDonald's.
Ha?
Denmark wants to eat McDonald's.
Ganda ng Halloween decorations nila, oh.
Oh, baby, get your.
I pick up my medicine first, okay?
Hey, Papa, one time when I was in school,
Ang saya ng mga bata, guys. Nakita nila yung ano, Halloween decorations.
Papa, when I was in school, I one time saw a deer.
So, yan, mag-pick up muna ako ng aking medicine for high blood. Ang ganda ng pagka-arrange niya, guys, oh. Kaso, ang hirap ng bumili dito kasi naka-ano siya, nakalock. Kailangan mo pang ano, i-press yung bill nila para ano, may mag-assist sa'yo. Hmm, bango naman ng kandila, oy. You smell that, John Mark? Smell good. The candle, right? Wow, ang dami ng chocolates. Chocolates for Halloween. We're gonna go here. Gonna see. Hey, not yet Halloween. Hindi pa Halloween, John Mark. See? See the lollipop? Wow, it's a big lollipop. Oh, di ba guys, ang ganda ng mga decorations nila, oh. Wow. It's real? No.
No, it's just plastic.
Plastic. It's plastic.
That means it can float on water.
Yeah. Yan guys, yung mga decorations.
Oh, look at the skeleton.
Skeleton. Huh?
Hello. My name is Bob.
The black is nice, John Mark. See? Hi!
Hello, my name is Bob.
<laughs> Oh, ito yung mga ano nila, mga pang ano sa door. Oh, di ba ang kaganda? It's nice, Robert. For the door, right? Ang ganda. Ang gaganda ng mga Halloween decorations nila ngayon. Ayan, oh.
Di ba?
Go, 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 go.
Oh, ang daming skeleton. Nakakatakot.
Hello, my name is Bob.
This one, John Mark, scary. That one. That one. <laughs> Crazy. Okay. <laughs> Ang gaganda yung sa taas, guys, oh.
Wait, Mama, look, look, look.
There it is.
Yeah.
Hey, Mama, look, look. He's eating my hand.
Hala ka. Ipaak na yung kamot dong. Kahadlok ba, oy? Nakakatakot pag maglakad ka ng gabi, guys. Tapos ganito yung mga makita mo, no? Hello! Okay. We go. Eh, may maliliit din sila, oh. Cute. Hey, John Mark. Ang cute naman ito. Skeleton cat. Skeleton dog. Cute, right? They have also, uh, what is this? Skeleton, precious.
Puppy.
Yeah, skeleton dog.
Dog. Dog.
What is that, babe?
Oh, we can over ten, Mama.
Gloves? Oh.
Gloves?
It's a gloves. Hey, John Mark.
But I think those are retractable.
Oh.
Yep. How do I, how do I get them out?
Yeah.
How do you, how do you, you press that?
Yeah.
Wow.
Well, let me try. Let me try.
It's like ninja,
Let me try.
ninja claws, huh?
Let me try. Let me try.
You try? Go put them on. You gonna be a ninja?
That's for Ninja?
Mm-hmm.
Oh, what is this? Halloween friendship bracelets. So cute. Cute ng ano nila, guys. So, Halloween bracelets. And, ayan oh. Halloween jewelry set. Ah, may mga ano sila, oh, headband. And ito yung mga ano nila, guys, mga
You got Minecraft Creeper.
attire. Halloween attire.
Look at Minecraft Creeper.
Pistol.
Look at.
Yeah. Minecraft. Hey, John Mark, Minecraft.
Hey, hey, Papa. Look at uh, grenade.
Grenade.
Grenade launcher.
<gasps>
It's a party grenade, Papa. Look. It's a party grenade.
Oh wow.
Funny, John Mark.
Okay.
Yeah, these are fake.
What else?
One for Halloween for Denmark.
I don't know. Which one for Halloween, John Mark?
I want a party grenade like um, I want a party grenade.
Like what? Party grenade? Oh, gusto niya yun guys. Party grenade.
Fortnite Boogie Bomb.
Fortnite.
Hey, Papa.
Is that Fortnite?
Uh, Fortnite Boogie Bomb.
Oh, ang gaganda ng mga ano nila, oh. Stop toys. Oh, Grumpy Bear. Monsters, Grumpy Bear. Pero mahal naman guys. Oh, twenty-four dollars. Oh my gosh. Oh, may mga t-shirts na rin sila na pang Halloween. Iba yung ano nila ngayon guys. Mas maganda kaysa sa dati. Ayun oh, ang gaganda ng mga display nila. Okay, we're gonna go buy some milk or something, you know, food. Okay ko, buang kang bata karon ah. Halloween sock. Oh, cute. It's Halloween sock. Right?
Yeah.
Hello Kitty and Friends. Okay. We're gonna go buy uh, something, you know,
Mama, I go get some.
Halloween t-shirt though, orange. Ang linis ng Walmart ngayon. Ang ganda ng mga pagka-ano nila, pagka-arrange ng mga, yung, yung mga display nila ay na-arrange talaga. What?
I'm gonna go get some orange juice for you, okay?
Okay. Okay. Orange juice.
Stay right there, okay?
Cute. So yan guys, uh, mag-ikot-ikot muna kami dito kung ano yung mabili namin kasi uh, grocery lang naman yung kailangan namin. So, ayan. Mura ng chichirya oh.
Where's Grandma?
Oh, we need the pump, babe. Where, where we get the pump?
Huh? Probably over there by the automotive.
Okay, you can go find the pump.
Yeah.
Okay, I will, we will go here, okay?
Okay. Here, can you give me? Uh, I need cream.
Okay.
Uh, the heavy whipping cream, right?
Okay. Bye. See you. Saan naman yung bata na yun, ay? Where's John Mark? Nawala na si John Mark. Saan naman yun, oy?
Hay, nako. Basta papasok kami dito sa Walmart guys, mawawala talaga yan si John Mark kasi maghahanap siya ng ano niya, yung kung ano yung gusto niya. Ganon. So yan guys, sa mga eggs. Bibili tayo ng egg. Ito yung binibili ko, eighteen large. Tingnan natin kung may mga crack. Kasi minsan may mga crack siya guys. Extra large daw, pero hindi siya gaano malalaki. Ayan o. Pwede na to. Extra large. Hala, nawala na si John Mark. Saan na kaya yun? Hindi ko na makita. Saan ko kaya hahanapin yung bata na yun? Ba yan, oy? So yun guys, ang sarap mag-grocery, di ba? Tapos ano, budget lang ang wala. Siyempre, kailangan natin magtipid. O, di ba? Bibili natin yung mga kailangan lang natin, ganun. Huwag bili-bili ng kung kahit ano. Kailangan magtipid. Ayun! Ayun na siya, guys. <laughs> What is that?
Oh wait, toast.
Sunny day. You like that?
Yeah, got it for you.
Okay. You like ramen?
Mama, I was searching for you like uh twenty minutes.
Where you go? You find me? You try to find me?
Yeah.
Oh. Oh, I want to go here. I need...
And also, I almost got a frostbite.
What? I need, um... I need... Wait, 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 wait. I need this. Great. Guys, alam nyo ba na ang binibili naming mga brand ay Great Value? Sino makaka-relate dyan? Great Value kasi mas ano siya guys, mas mura siya kaysa sa yung mga ano, yung mga ibang brand. Finally, we're done. Magbabayad na tayo guys. How much that, babe?
Oh, they put that there.
So yun guys, after naming magbayad ay si John Mark gusto niyang kumain dito sa McDonald's. So kakain kami ng McDonald's. Here's the McDonald's!